Ka-Maru, bago kita dalhin sa dilim, huminga ka muna. Hindi para kumalma, kundi para maramdaman mo yung sakit na matagal mong kinikimkim. Kung napunta ka rito, hindi aksidente yan. Dahil ngayon, malalaman mo kung bakit kailangan mo nang masira ang isang tao bago siya muling mabuo. Stoic Maru Series, Episode 1 to 6. Ito na ang episode number 3, version 3. Broken but Rising. Kapag ikaw ang nagpahabol, The Dark Night of a Stoic Soul. Ka-Maru, bago tayo magsimula, huminga ka. Hindi para kumalma, kundi para maramdaman mo yung sakit na matagal mong tinatakbuhan. Kung bago ka dito, i-like mo, i-share mo, at mag-subscribe. Di ito ordinaryong video. Ito ang oras na haharapin mo ang sarili mo. Ready ka na? Simulan natin ang paglalakbay sa dilim. Part 1. Ang gabing nagpabago sa iyo. Ka-Maru, aminin natin, hindi ka naging malakas dahil pinili mo. Naging malakas ka kasi sinira ka muna. Yung gabi na hindi ka makatulog, yung gabi na hawak mo yung phone, pero hindi ka na sinusulatan. Yung gabi na may gusto kang sabihin, pero wala nang gustong makinig. Yung gabi na umiyak ka ng tahimik para walang makarinig. Doon ka nagbago. Hindi dahil gusto mo, kundi dahil wala ka nang pagpipilian. At yung sakit na akala mo papatay sa'yo, siya palang gigising sa'yo. Part 2. Ang totoo. You were not just hurt, you were abandoned. Masakit to, Ka-Maru. Hindi ka lang nasaktan. Iniwan ka. Iniwan ka sa gitna ng pangarap. Iniwan ka habang ibinibigay mo ang lahat. Iniwan ka habang tinatanggap mo ang lahat ng mali nila. Pero hinihila nila pababa ang lahat ng tama sa iyo. At ang mas masakit, iniwan ka nila nang hindi ka man lang tinignan. Walang paliwanag, walang closure, walang goodbye. Parang hindi ka mahalaga. Parang walang nabago. Parang wala ka. Pero Ka-Maru, ito ang hindi mo na-realize. Hindi nila kayang panindigan ang liwanag na nakita nila sa pinakamadilim mong araw. Kaya sila umalis. Hindi dahil kulang ka, hindi dahil hindi ka sapat, pero dahil natakot sila sa lalim mo. Part 3. Ang pagkabasag. You broke in silence. Yung sakit mo, hindi sumabog sa iyak. Hindi sumabog sa galit. Hindi sumabog sa drama.
Tumulo lang, tahimik, dahan-dahan, paunti-unti. At yung mga luha na hindi nakita ng kahit sino, silang bumuo ng bago mong sarili. Because some transformations happen in the dark. Sa Stoic philosophy, may sinasabi silang, the fire that burns you is the same fire that forged you. Hindi ka nasaktan para magdusa. Nasaktan ka para magbago. Yung pagkalugi mo sa love, investment pala sa karakter. Part 4. Ang pagbalik ng multong hindi mo na kinausap. Ka-Maru, ito ang madilim pero totoong parte. Kapag tumigil ka sa paghabol, kapag tumahimik ka, kapag naghilom ka kahit walang sorry, magsisimula silang bumalik. Hindi physically, kundi sa isip mo. Biglang may memory na babalik. Biglang may sakit na susulpot. Biglang may what if na tatalon sa isip mo. Pero tandaan mo to, memories are ghosts. They haunt the places where you tried to love the wrong people. Memories are ghosts. They haunt the places where you tried to love the wrong people. Yan ang ebidensyang minahal mo ng totoo. Pero ang Stoic lesson, we must let the ghost pass through us, not stay within us. Hayaan mo lumipad sila. Hayaan mo mawala sila. Hindi sila ang kwento mo. Silang lahat, mga pahinang hindi mo na kailangan basahin. Part 5. Inggit ng mundo. Why they chase you when you rise from the ruins? Ka-Maru, naririnig mo to? Yung katahimikan mo ngayon? Yung paglayo mo? Yung pagbangon mo? Yan ang kinakatakutan nila. Dati hindi nila makita ang value mo kasi binigay mo ng walang tanong. Ngayon, hindi nila makita ang value mo kasi hindi mo na pinapakita. People chase what they cannot reach. At nung nawalan ka, naging imposible kang abutin. Hindi ka na yung taong umiikot sa kanila. Hindi ka na yung taong naghihintay. Hindi ka na yung taong sumasalo ng pagkukulang nila. Now you're becoming someone they can afford to lose. And that is the most painful revenge, growth. Part 6. The Rising. Dahan-dahan pero sigurado. Yan ang pag-angat mo, Ka-Maru. Hindi ka sumigaw, hindi ka nag-post ng drama, hindi ka naghanap ng kapalit. Umupo ka lang sa dilim at tinanggap mo lahat ng sakit na pilit mong tinatakbuhan. At sa pagtanggap mong yun, doon ka gumaling. Because the only way out is through. You grew in silence. You rose in solitude.
You rebuilt yourself piece by painful piece. At ngayong tumayo ka na, ibang tao ka na. Mas tahimik, mas matatag, mas marunong, mas malalim, at mas dangerous. Hindi sa iba. Ka-Maru, kung naramdaman mo parang binuksan ko ang sugat mo, ginawa ko iyon para makita mo kung paano ka gumaling. I-like mo ang video, i-share mo at mag-subscribe ka. Hindi ka na babalik sa dati. Hindi ka na babalik sa sakit. Ako si Stoic Maru, ang mindset ng mandirigmang kalmado.